So guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Ngayong umaga ay um, meron tayong ituturo uh, paano mag-compute ng horsepower ng aircon natin. Kasi uh, makapag-share man lang tayo ng konting kaalaman sa mga technician ng mga baguhan lang na katulad ko rin, baguhan lang din dito pero willing tayong mag-share ng ating natutunan. So ayan guys. So ngayon guys, meron tayong gagawin formula guys ngayon para sa ating uh, calculation o no, sana mapanood nyo ito guys para magkaroon din kayo ng konting idea. Uh, share lang natin yung konting kaalaman din natin para sa ating mga kasama sa trabaho na uh, nahihirapan. Kasi ako kasi na-experience ko talaga yun na nanguhula lang ako guys sa ano, kung ilang horsepower yung aircon, hinuhulaan ko lang dahil dahil sa size, sa size, sa laki ng aircon, doon lang ako bumabase. Pero mali pala yun guys kasi merong mga ibang brand na para sila ng size pero iba pala yung ano. So ito yung formula guys, uh, voltage times current divide watts equals H P. So ito yung formula na uh, H P, ito yung watts, uh, current. So ano ba yung current guys? Yung current sa aircon natin, yun yung tinatawag na amperahe. Yan. So lagyan lang natin ito dito ng horsepower para maintindihan talaga ng mga kaibigan natin na katulad din natin nag-uumpisa lang. Pero ito, siniyar ko lang din yung kunting nalalaman ko pagdating dito sa mga uh, compre-, uh, horsepower calculation kung walang H P yung aircon. So H P is horsepower, tapos W, W yan yung watts o wattage, watts yan. Tapos I, yun yung current niya. Ang symbol ng current ay I. So yan, current.
Or yung tinatawag na amperahe. Ayan yung current ay amperahe.
Oo, sabi naman.
So dito naman tayo guys sa B. Uh, B is a voltage. So magkaiba yun guys, yung current at yung current at saka yung voltage, magkaiba yun. So ayan, voltage. Para ito, para mas lalong maintindihan pa ng mga kaibigan natin, no? Ah. So voltahe, voltahe, ilan bang voltahe na ginagamit natin dito ay two twenty. So ayan, ilalagay natin yung two twenty. Yan, two twenty. Yan, two twenty. Tapos times yung current niya, halimbawa, uh, manghula lang tayo ito guys ng halimbawa lang sa amperahe niya ay uh, isipin natin kung anong pwede. Uh, yan, five. Yan, five. five point three lang muna guys. Yan. Amps. Tapos divide natin to sa divide sa seven forty-six, seven hundred forty-six watts. So para sa kaalaman ng mga lahat guys, yung seven hundred forty-six ay equivalent ng one horsepower. Yan. Equals H P.
Tower one, di ba?
So ayan guys, lagyan natin, ilagay na natin kung ilang uh, ilan yung computation guys sa ating compressor. Ah, unit pala, unit. Ayun, parang malabo yata dito. Lipat natin to, lipat. Ah, wag na yan, burahin natin yan dito. So one point five horsepower. Yun yung computation niya guys, yan. one point five H P.